Ano mo? Capture mo.
Ano pang
Ganyan lang, ganyan. Hawakan mo.
Oh, sige.
Alam mo ba mag, kuan, mag, yun?
Hindi.
Hindi ka
Hindi ako marunong mag-cellphone. So, yan, yan talaga.
Tutok mo lang, tutok. Sampa mo yung paa niya dito,
Hindi ako marunong magpindot-pindot niya.
Ganito mo. Inigsa, iksa, kikma, kung manigas ka.
Pag
Hindi ka makikilos dyan. Manigas ka. Holy water. Holy water.
Ay, ala, una ni pa ko.
Ano?
Di ba nang di magbagay?
Yung
Oras ikaw mag-uwi.
Oo, kailangan pala
May anak lang ng Charlie. Ay, apo ko na.
Mo nga ide.
Ano ni anak ko.
Tinauna.
In nomine Patris et Filii Spiritus Sancti, tinatawagan ko ang lahat ng sumasanib at nagpapakita sa lugar nito. Saan man kayo naroon? Santos Dios, Santos Fortis, Santos Immortalis, Santos Mater Moremon, Dux Pitat Matat. Domine Te, Dominus Domine Sancti, Io Potente, Deo Dios, pasok sa katawan na yan. Go!
Anak mo na.
Ah, ano espiritu dyan? Ano espiritu kayo? Ano espiritu? Sabi na? Ano espiritu? Ha? Ano espiritu kayo? Ano espiritu? Sagot. Ha?
Sige.
Pangalan mo? Pangalan? Ikaw yan? Ikaw yan? Ah, ha? Ikaw yan? Ano yung mga nakikita mo? May sumasanib sa'yo? Ano yung nakikita mo? Mag-usap tayo? Ano nakikita mo? Ano yung mga nagpapakita sa'yo? Sagot.
Bata po.
Bata na? Anong kulay ng bata? Itim, puti? Ha?
Itim po.
Itim. Nakita mo sa ikatlong mata mo? Ha? Ah, sige. Titigilan ko tong ipit. Maaari kang bumaba. Bababa ka o hindi? Iipitan kita. Sige, baba. Sige, ipit. O, baba niyo, baba ka. Hindi kita ipitan. Nakakulong yung espiritu dyan. Laos.
Tutulungan niyo.
Nagbukas yung ikatlong mata mo. Nakita mo sa ikatlong mata. Sige.
Alalayan mo. Ito ba?
O, tatayo ka rin pala eh.
Tatayo.
Ito, dala mo rito.
Tatayo na.
Tatayo na, ayaw.
Ano? Tulungan niyo. Binuhat nila sa tricycle niya.
Tulungan mo. O, nagbukas yung ikatlong mata. Nakita? Tatanungin natin, dito ka. Manalig ka sa Diyos.
Mga kabay, nabukas pa ang ikatlong mata nito? Nabukas yung ikatlong mata niya. Ano pa yung nakikita mo? Pwede tayo mag-usap? May pag-usap ka.
Sige na.
Ano ba yung mga nakikita mo? Saan mo nakita? Ayan, bukas yung ikatlong mata mo. Ayan, bukas po. Ayan. Ayan eh. Picture mo rito, nabuksan.
Pwedeng isa na.
Okay, sasara natin mo.
Yan.
Nabuksan yung ikatlong mata. Ano pa yung mga nakikita mo? Ilan nakita mong itim?
Tingnan mo.
Ha? Ano yun? Maliit na tao o malaki? Duwende. Okay. Nay, dito ka nga. Hawakan mo yung nanay mo.
Ayan, yan, yan.
Transfer natin, ano?
Yan.
Wala na na.
Nanay, mas malakas. Ay, gusto pa muna ito, nanay. Pikit lang, ha? Dali ba?
Na, mami.
Okay. Pikit lang, pikit. Tawagan natin yung espiritong nagpakita. Bakit natakot ka sa espiritu? Natakot ka? Ha?
Nang babato mo.
Nang babato siya? Okay. May time? Okay. Pikit lang, huwag mumula, tatawagin ko yung itim.
Loko-loko, itim na yun ah. Ay, ay.
Saan mo nakita yun sa school? Saan?
Kulang ba?
Sa bahay ninyo? Saan ang galing?
Ano na?
Sa Damortes. Okay, pikit ha, pikit. Sa ngalan ng Diyos Ama na makapangyarihan sa lahat, tinatawag ko ang espiritong itim na maliit sa may Damortes.
Ito ka na na.
Saan ka man naroon, pumarito ka sa katawan nito at makipag-usap ka sa Espiritu ng Diyos na buhay.
Tugaw ka na.
Santos Dios, Santos Fortis, Santos Mortalis. Eri sumati, Rumorem, Norum Jok Nimpitat, Matat, Dominitis, et Dominis Paream.
Kanino tugaw?
Domini Shanti, Jehovah, Omnipotente, et Dios, pasok sa katawan na yan.
Tugaw ka.
Sator, are potenet upera rotas. Shoo! Aba, aba, aba. Oh, ikaw ba yung espiritu? Exacto.
Hindi, ikaw pa rin to.
Ha?
Nagsakit.
Anong ikaw pa rin?
Ano naalala ko?
Oo.
Oo, ayan mo na.
Gagambalain mo ba ang batang yan o papatayin kita? Sagot.
Siya ato.
Sige pa lang? O, ba't tumatawa to?
Tugawan mo.
Ah, wala. Hindi na mahuli sa kanya. Ayan.
Loko ka dyan rin.
Okay, bitaw, bitaw, bitaw. Okay na, kamay mo, kamay mo, kamay mo.
Ito na kayo mga.
Upo ka ng maayos. Manalig sa Diyos. Huwag kang matatakot. Ah, nabuksan natin.
Mawala.
Ay, huwag sumanib. Ano? Pero nagwala ito, hindi.
Kanina.
Tingnan mo yung krus na niya kung may nakaano mga demonyo.
Wala na, kumalas.
May krus na pa ng demonyo.
Yung nakalawit sa kanya na yun.
Ulihin natin sa medalyon.
Yung mga pag namiminggo ng tignan niyo kung may patatak niya, hindi ko na pinapapagawa.
Kaya kung sunod lang yan ng itim. Bata lang, pikit lang ha, manalig sa Diyos.
Hindi.
Ni. Cruz Sancti Patris Benediction Lux Pater Miam Lux Domini Deus Sacra Satana Lux Padre Retro In Nomine Deo Misus Glorious. Tinatawagan ko ang pitong krus ng banal na Among San Benito upang hulihin ang espiritong itim na nagpapakita at nagbabato sa kanya saan man naroon at nagtatago. Crux Sancti Patris Benedictus Sacra Sit Nihilux Non Draco Sit Nihido.
Ha? Ay, mahal yung kanya eh.
Padre Retro Satana Lux Animi Ipanas
Magkano
4,000. Eh, nagbayad kami 2,000.
Malak Bibas Ipse Benena Bibas Iparus Sitig Nung Cruz Jesu Christum
hindi niya tinawara.
Ay, mahal.
Crux Domini Crux Me Refugium Crux Me Hesituro
Eh, akala niya hindi ko alam mag-computer.
Hindi sana sinabi
Rapus
<clears throat>
niyo.
Sipiano Sit Tuum Benedictus Me Benet Nomine Domini Osana Benedictus.
Eh, sa cellphone tinawagan kasi yung sa kanya walang siya.
Wala nga yun.
Ulihin niyo.
Kahit yung kuko niya baka wala. Nag-usap kami. Doon ang sinusunod natin. Kaya
Ayan na, nakulong na.
Kaya nga sabi ko sa'yo,
Nagtago. Inulong ko na si Medalya.
eh wala yun.
Ayaw pumarito.
Kahit yung yan ang uhuli.
O, nakulong na mga kabay. Buksan nyo na. Murmulto, murmulto, mursiato.
pait naman.
Sabaw. Atar,
Naman
Drog, masamang espiritu ka.
yung ano niya. Tapos eh, kung yung sa kanya kasi walang kuryente, kaya sa ibang
Magaling, ewan mo holy water. Buhusan ko ng holy water.
Ay, ala dyan kanina.
<clears throat> Ngayon maghanap daw siya ng ano, ng sensor. Kaso 4,000. Oo, 4,000.
Ayaw na kamo.
Sabay kuya kung nga. Mulat, mulat na, mulat na.
Sabi ko mahal.
Manalig sa Diyos.
Sabi ko hindi ko mahal.
Huwag kang matatakot. Magdasal ka lang, ha?
Hindi naman masama tumawag.
Ha? Sa ngalan ng Diyos Ama, Diyos Anak, Diyos Espiritu Santo, Henry Jesus Nazareno, Espiritu Santo Patris Benedictus, Sacra Sit Nihilo.
Eh, hindi na nagtawaran, kasi hindi na nagtawaran. Yung kausap namin, sinabi
Non Draco Sit Medo Qualis,
pumunta rito.
Sa pangalan ni Jesus, lisanin mo ang katawan nitong masamang espiritu.
Sabi ko nga sa inyo kasi, pumunta muna kayo.
Sa Torah Riputet, Opera Rutas.
Ako, ano mo ako?
Sabi ko sa'yo,
Wala na.
eh wala ito yun eh.
Mulat na, mulat. Bineng.
Pagkaya lang okay, wala nang permit-permit na.
Santos Dios, Santos Fortis, Santos Mortales, Dios. Mulat, mulat.
Yun ang
Saan yung damot kasi ng bata?
Mulat. Oy. Mulat.
may motor na sa inyo.
Damote.
Sara yun, palikod ng ikatlong mata, sara.
Baka doon sa eskwelahan,
Ano sa dinadaan?
Sara.
Pagpagnan na.
Sa amin.
Hindi ka na makikita diyan na manong tayo manong room.
Ah, sa palaro ko, doon na.
ay doon siguro, baka doon mag-aaral.
Lumis ka muna ang ikatlong mata, at hindi yan makayanan ng batang ito.
Baka naman doon sa aming harapan, nakita mo yung dalawang board doon sa amin, yung kamatilya.
Sa pagbukas mo,
Oo.
Baka doon.
lumis ka muna.
Ah, doon kila ano. Bakit siya ba nag-aaral sa, di ba sa Muñoz ka mo?
Hindi ka naman
Sa
Ah, San Antonio, balong.
Pero nag-aaral sa
San Antonio.
National High School.
Kay
Saan dumadaan yun? Baka doon ang ano. Sinasabi niya. Alam naman niya yun.
Mulat na. Yung tubig.
Yan lang doon.
Okay na, okay. Ayan, subscribe nyo na lang ako sa ako.